What's up mga master? <laughs> Dito kami ngayon sa Tagaytay, naghahanap kami ng tindahan. Pangit pala dito, walang tindahan. Sana makita natin ang Taal dahil first time ko dito guys. Ayan oh. Mukha kami dito rebuilding ano. Rebuilding walang grupo. Ayun, mahamog, di makita ang Taal. Sana ganito kataas yung Bulacan guys, para hindi binabaha. Yun oh, napakahamog oh. Di makita yung ano, di makita yung Taal. Bukod sa madilim na, mahamog pa. Ayan, puro ilaw lang. Guys, sa wakas pauwi na kami guys. Ganito pala rito guys. Kapag mataas na lugar, mataas din yung presyo. Kasi dito mataas talaga yung lugar. Dito estimate ko ano, tres na lang yung idadagdag mo sa pamasahe, langit na. Abot namin yung ano, ulap. Napakamahal lang ano. Saka ang layo ng tindahan dito. Dahil Grabe nilakad mo.